What's up sa inyo everyone, this is me, Kuyang Domski. Samahan nyo nga po pala ako para pumasok sa aking eskwelahan. Maggagayak muna ako. Oh, paano ba yan? Mamaya na lang. So yan, paalis na nga po pala ako. Mamaya na lang pagpasok sa eskwelahan. What's up everyone? So yan, nakabiyahe na nga pala ako. Mamaya na lang pagdating ko sa room.
Stars are out.
A few moments later.
Yan, paakyat na nga pala ako para pumasok sa room. At naabutan ko na wala pa palang tao sa room namin. Ako pa lang pala mag-isa. Tignan nyo, solo ko ang room. Oh, di ba? Sabi ko sa inyo eh. So yun, ako nga po pala ang nauna dito sa school namin. Mamaya na lang. Yan, dahil ako nga pala ang nauna dito, ay may naisip naman akong gawin na maglinis muna kaya ako. Dahil mabuti naman akong tao eh. <laughs> Haha, charot! Yan, kaya sinimulan ko na, samahan nyo ako. Tara! Inuna ko muna pala dyan ay kung saan ako nakaupo. Siyempre, ayaw ko naman na madumi ang pwesto ko. Masisi pa ako nagkakalat. Charot! Kala mo naman totoo eh no, ha? O ay kung makapag-react. So yan, tapos ko na nga pala linisan ang aking pwesto kaya lumipat naman ako ng pwesto at kinuha ko ng walis niya para magwalis ng kalat naming lahat. O, baka sabihin nyo ako leader. Nagkakamali kayo. Ito leader namin oh. Di po ako yon. Oh, nakita nyo na leader namin. Sabi ko naman sa inyo, hindi ako yun eh. Oh, paano ba yan? Mamaya na lang. Tapos ko muna to. Mamaya na kwentuhan. Tuloy na lang natin mamaya.
A few moments later.
Okay na siya. Mamaya na lang. So yan, pakit muna bago simulan ng klase. Siyempre, dagdag pogi points din niya kay crush. Ha, charot. Tara na nga, mag-aral na tayo. Siyempre, hindi makompleto ang pag-aral kung walang recitation kada subject. Kasi dito malalaman kung may napasok ba sa utak mo. Buti pa yung sa akin gumagana kahit nagamunggo lamang. Charot! Yan, nagtaas na nga pala ako ng kamay dahil pasikat ako. Ha, charot. Pasikat ka talaga, boy. Oh, yan lang naman lagi naabangan. Gaya niya, no? Excited na umuwi. Tignan yung ngiti. Ngiting-ngiti. Ha, charot. Gusto din talaga ako. O sige, maglalakad na muna ako. Mamaya na lang pag-uwi ko. Malapit na nga pala ako niyan. So yan, nakarating na nga po pala ako dito sa amin. Magbibihis na pala ako. Maya maya. Mamaya na lang. Yan, pauwi na nga po pala ako. Di ko na video ang mga nangyari kanina. Mamaya na lang pag-uwi ko. Mwah! Yan, makauwi na nga pala ako. Maraming salamat nga pala sa panood ng video. Kung nagustuhan mo yan, pakilike naman ang video at pakishare. Maraming salamat sa inyo. Bye-bye!